M R I ako and lumabas yung results ko na meron pala akong avascular necrosis. So, avascular necrosis is bone death. Namatay na yung mga bones ko sa aking balakang. Kaya pala hirap na ako maglakad. Talagang yung mobility ko, hindi nasusolusyonan kahit paanong gawin kong strengthening.
What is avascular necrosis? So tandaan niyo po itong avascular na ito by the name itself. Nawawalan po ng blood supply, nawawalan po ng yung ugat na dumadaloy, nagbibigay ng nutrisyon doon po sa area na nakikita ninyo yan, lalo na sa bone, ay may problema. Hindi nakakaabot or hindi po nasusuplayan ng dugo yung area na yan. So, ang ibig pong sabihin ng avascular necrosis, this condition would typically affect po yung po mga bones natin. Ito po mga long bones natin, yung dulo ng ating long bones. Particularly po yung mga weight-bearing joints natin. Ayan, kung saan yung lahat ng weight natin nakafocus dyan. Kaya po tinatawag na weight-bearing, sila po yung kumakarga ng ating bigat, ng ating timbang. Okay? So karamihan po ng mga may problemang ito, tinatamaan po yung hip joint. Ayan, yung balakang po, yung joint po dyan. Ayan, yung area na yan. Okay? Being the most common location. Ang ibang pangalan po ng sakit na avascular necrosis, tinatawag din po yan sa medisina ng osteonecrosis. Ang ibig pong sabihin ng osteo, bone, ang ibig sabihin po ng necrosis, nabubulok. Okay, nabubulok, namamatay, yung area po na, uh, hindi nasusuplayan ng oxygen or ischemic necrosis of bone or aseptic necrosis. Yan po yung ibang terms na ginagamit dito po sa avascular necrosis na sakit na ito. Okay, ang avascular necrosis po, as mentioned po kanina, uh, karamihan po ang mga bones, buto natin ang naaapektuhan. Ang pinaka-common na buto po na naaapektuhan dito, yung po mga long bones natin. Alam niyo po ba sa katawan natin, so nilagay ko na lang po dito yung skeletal system natin, marami pong buto yan, two hundred six bones ang meron po tayo or plus. Ngayon po, ang mga buto po natin sa katawan, nadidivide po yan. Meron pong tinatawag na long bones, flat bones, short bones, et cetera, et cetera. So ngayon po, as mentioned, dito po sa discussion natin, karamihan po ng mga buto na naaapektuhan nitong avascular necrosis, yung pong dulo ng mga mahahabang buto, kagaya po dito sa arms natin. Yan pong buto na yan, maaari po maapektuhan kasi part po yan ng long bone, part din po ng long bone ito. At dito po sa ating femur, at dito po sa ating pinaka-leg natin. So, Dahil po dyan ay uh, yung po mga dulo ng mga buto na yan na binanggit ko, maaring sa shoulder matamaan, sa elbow area, sa wrist, at sa ating hip joint. At less frequently po itong avascular necrosis sa ibang parte ng katawan, kagaya po ng kamay, wrist, feet, ankles, at saka elbow. Pero pwede rin po magkaroon ng problemang avascular necrosis dyan sa mga lugar na yan. Na yun, ano po ang nagiging dahilan? Bakit nagkakaroon po nitong sakit na ito? Bakit nagkakaroon ng inflammation? Nagkakaroon po ng problema doon sa area na binabanggit po natin? So, dahil po as mentioned kanina, lakihan ko lang po para mas makita ninyo. Nagkakaroon po ng problema yung tinatawag na avascular necrosis dahil nawawalan po o nagkakaroon po ng disruption, yung pag-supply ng dugo dyan po sa area na yan ng ating buto. So, ang ibig pong sabihin nun, avascular, nawawala ng supply, nawawalan po ng pag-deliver ng dugo dyan po sa area na yan. Kung hindi po mabigyan ng dugo ang area na yan, mawawalan po siya ng oxygen. Hindi po makaka, magkakaroon ng oxygen itong area na ito dahil po ang oxygen kailangan po yan. Kailangan din po yung mga essential nutrients dyan sa ating buto, dyan sa area na yan. Because of this, na nawawalan po ng supply ng dugo yung area na yan, maari po mabulok, maari po mamatay yung area na yan. Kailangan po makareceive ng oxygen sa pamamagitan ng dugo, sa pamamagitan po ng pagdaloy ng dugo dyan sa area na yan. Kasama na rin po yung mga nutrients, sustansya na dapat mabigay dyan sa area na yan. So, if the affected parts ng buto ay maliit, it does not play a major role in weight bearing. Tandaan nyo, yung mga maliliit na bones. Gusto po kasi ng avascular yung mga malalaking areas, di po ba? And the body may not be able to repair yung pong damage. Kasi ang katawan naman po natin may kakayahan pong i-repair ang mga problema. Kaso nga lang po, kung medyo malalaking mga structures siya, kagaya po ng uh, dulo nitong malaking bone na ito, ay uh, medyo may katagalan po ang pag-heal uh, ng ating katawan dyan sa damage na yan. Okay, in most cases po, repairing the damage may be, may not be possible. Lalo na po kung ito ay magresulta ng fracture development. Dahil po pag hindi nabigyan ng sustansya itong area na ito, nawala ng oxygen, unti-unti po magpo-progress yan at maaari po magkaroon ng fracture, maaari po magkaroon ng bone erosion kasi nga walang supply, so masisira at masisira po yan. At eventually po, maaari po mag-break or mag-collapse iyang butong nandyan. Dahil po walang sustansya, Walang mineral, wala pong uh, enough nutrients na ma- ma- ma-receive yung ating buto. Kagaya rin po ng halaman, di po ba? Hinahalin tulad ko po sa halaman para po mas maintindihan nyo yung konsepto, mga kababayan. So ngayon, what are the risk factors dahil sa kondisyon na avascular necrosis? So tignan po natin kasi baka po tayo at risk nito sa avascular necrosis na ito na hindi natin nalalaman. So as early as now po, dapat alam natin na ito pong avascular necrosis, ito po yung major causes nito. Maaari po magkaroon tayo ng serious injury, nagkaroon po tayo ng problema, nadapa tayo, nagkaroon tayo ng fracture dyan, nagkaroon po ng interruption doon sa blood supply, doon sa buto. That's one. Maaari naman po kayo ay mahilig sa alcohol, excessive alcohol use. Or maaari naman po kayo nag inject po kayo or gumagamit kayo ng mga steroids, high dose of steroid, mga prednisone. Or ito po, yung mga may lupus, yung systemic lupus erythematosus or S L E. Yan po ay isang uri ng autoimmune condition na maaring mag-damage po ng mga tissues natin at magdulot po ito ng damage from inflammation. So yan, makikita niyo po sa screen, yan po ang major causes. Okay? Isipin niyo po, kayo po ba ay nagkaroon ng aksidente before, nagkaroon po ng fracture, nagkaroon po ng problema sa bone? Mahilig po ba kayo sa alcohol? Gumagamit po ba kayo ng mga steroids o umiinom kayo ng mga steroids sa sakit ninyo? Or baka po meron tayong S L E. So, ito naman pong nakikita niyo sa screen, ito yung mga less common risk factors. Meron tayong problema sa sakit, meron tayong H I V or immunodeficiency virus or AIDS. Meron po tayong sickle cell anemia. Nagkaroon po tayo ng exposure for radiation therapy, like for example for cancer patient. Nagkaroon po tayo ng organ transplant. Gumagamit tayo ng biphosphonates or mahilig tayo mag-scuba diving kasi minsan meron pong tinatawag na sakit na decompression disease na nakukuha po karamihan ng mga nag-scuba diving. Tapos bigla silang aahon. Mabilis yung pag-ahon nila. Not all scuba divers can have this, but again, yung po mga uh, mahilig mag-scuba, minsan hindi po kasi nila uh, nalalaman yung tinatawag na decompression sickness because of the nitrogen na naaano sa ating dugo at maaring mag-lead po ng avascular necrosis din. Ba ang mga sintomas nito? Kasi minsan, iniisip natin, ah, may sumasakit sa aking bandang singit. Oh, may sumasakit sa mga tuhod-tuhod ko. Ano nga ba ang mga sintomas nito? Tandaan po, mga viewers, In early stages po nito, wala pong mararamdaman ang pasyente dahil pag nagpo-progress, pag uh, pinapabayaan, lalo pong sasakit ito. Usually po, maraming pasyente ang nagko-complain na, ah, sumasakit ang aking joint, sumasakit po ang aking mga kasukasuan. Okay? Pain may occur particularly in weight-bearing joints. So, ayan po, yung pong mga bigat natin, yung mga buto na nagkakarga ng ating uh, bigat, kagaya po nitong area na ito, sa bandang uh, hip natin, sa bandang paa, or sa bandang kamay. So, maaring tuhod din maapektuhan natin. Okay? When the condition affects the hip joint, o yan, sa balakang po, pain may occur in the groin area, sa singit, less commonly po sa buttocks, okay, sa bandang uh, puwitan po, uh, less po yun. Karamihan po ng pasyenteng merong avascular necrosis, nandyan po sa hip area. So sa mga kababayan po natin na sumasakit ang hip area, tapos mararamdaman po ang pananakit dyan po sa groin area, at hindi po ito naaalis, maaari po magpakonsulta po kayo sa doktor para po matignan mabuti kung ito po ba ay leading to avascular necrosis. So at first, most people start to feel pain. O yan, makakaramdam na ng pain dyan po sa mga bare weight uh, na uh, affected joint natin. But later, the joint may feel painful. Kahit po nakapahinga tayo, nakaupo, sumasakit pa rin ang joint. As the disease progress, maaari pong na tumitigas yung ating mga joints, nagsistiffen ang joint natin. Tapos po yung pagkilos po natin, hindi na po kagaya ng dati, loss of uh, range of motion. So hindi na natin maikot yung ating paa, hindi na tayo makapaglakad mabuti, nahihirapan na tayo, hindi na natin nakukuhang i-move mabuti uh, yung ating leg. Okay? Dahil po yung mga joints natin, may kanya-kanya pong movements yan. Okay? And then, a sudden increase sa pain na mararamdaman ng patient at yung pong pain, as mentioned kanina, nandoon po sa dulo ng bones. Okay? Hindi sa gitna, nandun sa mga dulo niya. At maaring yung patient din natin maka-experience po ng arthritis-like effect. So, again, medyo mahirap po ito sa una dahil po karamihan po ng mga doktor, some doctors would say na ah, related ito sa arthritis kasi uh, itong sakit na ito, halos magkahawig sila ng pasyenteng merong arthritis. Unless otherwise, makuhanan po ng magandang history yung ating pasyente at ma-physical exam at magkaroon po ng additional test para po makitang mabuti na ang sakit ng patient ay ganito po, avascular necrosis. Okay, what would be the treatment option? Tandaan niyo po, meron pong dalawang klaseng treatment dito, yung non-surgical muna at yung surgical intervention. Ang ibig sabihin po, non-surgical, wala pong operasyon na gagawin dyan.
At yung isa po, surgical, by the name itself, kailangan po ng operasyon. Okay, the best treatment option po para doon po sa pasyente natin, depende po kung ano ang age ng patient, anong stage ng disease, ano pong bone ang affected sa pasyente, at gaano na po kalala ang sakit ng pasyente natin. So makikita po doon. Pag tinest po dapat lahat yan. Ang pasyente natin medyo bata-bata, medyo maganda po ang prognosis. Maari pong yung stage na, nagsisimula pa lang, agad pumunta sa doktor ang patient natin. Nakita ka agad yan. Nakita na identify yung part ng hip joint natin, yan ang problema. At hindi pa ganun kalala, maari pong non-surgical ang gagawin natin ng doktor. However, kung medyo napabayaan po natin at medyo matagal na po ninyong nararamdaman yan, ay maaring surgical intervention na po kaagad. Wala na tayo doon sa non-surgical. Doon po sa non-surgical treatment. So, walang operasyon, nagsisimula pa lang. Okay, titignan po mabuti yan. Maari pong mag-focus tayo sa physical therapy and rehabilitation at mag-suggest po tayo ng specific exercise para sa patient na mag-improve yung joint movements or motion at mas-strengthen yung muscle around doon po sa joint na yon. Maaring sabihin ng doktor po sa inyo, depende po kung gaano ka, uh, kalawak yung damage, ay maaring circular movement doon sa hip while holding on to something. This is just an example of a specific exercise that doctors may suggest doon po sa patient. But again, depende po yan sa pasyente. Hindi po pare-pareho ang patient. Hindi po ibig sabihin na ako ay merong avascular necrosis at yung kasama ko meron din siya ay pareho pong gamutan. Hindi po. Depende po sa extent, depende sa age, depende po sa mga parameters na siniset natin. Okay. And also, dahil po may pain, may pananakit dyan, may pamamaga doon uh, sa pasyenteng nakaka-experience ng avascular necrosis, kailangan po ng gamot para doon sa pain. Magbibigay tayo ng gamot na anti-inflammatory medication, mga painkillers na kasama din po yung pamamaga para po matanggal ang pain at matanggal yung pamamaga. Dahil po maaaring hindi makalakad ang patient natin dahil masakit ang, ang balakang, yung hip joint. Okay? Or maaaring mag-suggest tayo ng paggamit ng mga saklay, crutches or canes by providing uh, specific support para po pag naglakad ang patient, makarelieve kahit papaano doon sa pain na nararamdaman. At hindi po uh, yung pressure na I mentioned kanina, mga weight-bearing joint yan, para po pag may, tang, uh, may tungkod tayo, hindi lahat ng weight natin, yung bigat natin, mapunta doon sa mga joints na affected, kagaya po ng hip joint. O maaari pong sa tuhod yan. Maaari po ang doktor ninyo mag-suggest ng surgical treatment. Dito na po papasok kaagad surgery. Most people eventually need surgery. So, karamihan po ng mga pasyenteng meron nito, mag-undergo po sila ng operasyon, which involves removing. Tatanggalin po yung uh, nabubulok, namatay na parte ng buto. Okay, yung po mga necrotic cells, dead cells, tatanggalin po yun. Okay? Sa pamamagitan po ng mga surgical procedures na nandyan sa screen po natin. Core decompression, osteotomy, they would either perform bone graft or total joint replacement. So, depende po kung anong joint ang affected para dito. Okay? Ang avascular necrosis po, isa po itong uh, condition that advances an individual experience. Maari pong mag-progress na mag-progress itong sakit na ito at maari pong hindi na tayo makalakad, manghina po tayo dahil na po hindi na tayo makamove sa ating mga ginagawa. At hindi na tayo kagaya po ng dati dahil po syempre kailangan po ang bones natin, kailangan po yung mga structures na yan dahil po siya yung nagbibigay ng suporta sa ating katawan para po tayo makakilos, makagalaw, makapag-perform ng ating mga trabaho. Okay? Maaring maka-experience din po ng sobrang pananakit, persistent pain, ang pasyenteng may avascular necrosis and also destruction of the joint beyond repair. So, patuloy po masisira ang mga bones, lalo na kung hindi po nakakatanggap ng nutrients, ng oxygen, at kung papabayaan po natin ang sakit na ito. Okay? And to summarize everything, mga kababayan, ang avascular necrosis po, it occurs when bone tissues, okay, yung po mga cells, mga tissues dyan, they die due to disruption, nawalan po ng blood supply, nawalan po ng dugo na dumadaloy dapat doon. Tandaan niyo po, yung buong katawan natin, marami po tayo mga blood supply, mga ugat na nagbibigay po ng nutrients sa iba't ibang parts ng katawan natin. Isa na rin po dyan yung mga bones natin at saka yung mga adjacent structures, mga muscles na nandoon.
A range of risk factors as mentioned po, kagaya po ng serious injury, may cause or contribute po doon sa disruption ng blood supply papunta sa mga uh, bones natin. And a person can experience po a variety ng different